Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.
Ano nangyari sa'yo, sir? Yata yun. Tanggalin mo ginawa mo dito, bilis! Bilis! Nako, nakaharang si ate sa camera. Tanggalin mo ginawa mo dyan, bilis! Gamitin mo rin. Ngayon na.
Babala para hindi na kayo ma-scam.
Ay, iwasan natin mag-reply sa mga Facebook accounts na mag-chat sa inyo na ginagamit ang pangalan ko. Narito ang ilang halimbawa na ginagamit nilang mga Facebook accounts. Suriing mabuti. Kung mapapansin nyo, kayang-kaya nilang gayahin ang pangalan natin sa Facebook. Meron namang ibang iniiba ng konti ang spelling katulad ng nasa taas. Ang nakalagay ay Apostol Philip Divine Healer. Ang iba naman ay nagagamit mismo ang ating pangalan na Apo Philip Apollo. Wala po tayong blue check sa Apo Philip Apollo sapagkat wala tayong valid ID na pwedeng gamitin para suportahan ang ating Facebook. Ngunit meron ding ibang mga accounts na ginagaya naman ng ating legitimate na Facebook page na Apo Philip Divine Healer, mismong spelling at saka mga Profile picture at background picture ng Facebook ko ay kayang-kaya nilang kunin sa Facebook at gamitin para makapang-scam. Ayan, nariyan ang mga pangalan na ginagamit nila. Pakatandaan, hindi po ako yan at hindi ako una mag-chat sa inyo. Narito naman po ang aking legit na Facebook page account na iyan lang ang magre-reply sa inyo pag kayo ay nag-chat. Kung may una nag-chat sa inyo, hindi po ako yon. Ito lang po ang page na ginagamit ko pang chat kahit kanino at mag-reply sa mga messages nyo. Apo Philip Divine Healer na may blue check sa gilid, ibig sabihin verified po na Facebook. Doon lang po kayo mag-chat-chat. Ito naman ang halimbawa kung paano sila mag-chat. Yan. Pag napansin nyong nananakot at nanghihingi ng pera, hindi po agad ako yun. Hindi ko kayo hihingan ng pera. Tsaka mga nagbibenta ng healing oil na 800 na agad-agad kayong aalokin, hindi po ako yun. Hindi ko po kayo inaaalokin yan. Sapagkat kayo po ang aantayin kong magtanong sa akin doon sa aking legitimate page. Doon lang po ako magre-reply para maiwasan natin ang mga scammers. Maraming salamat po at yan, maging observant lang po sa mga message nila. Pag tunog matandang hukluban, hindi po agad ako yun. Gumagamit ang iho, iha, nasa templo. At kung mga Tagalog ay talagang buong buo, hindi po ako yun. Maraming salamat po sa lahat.
Tuyo ang sugat.
Bilisan to. Are?
Ilang beses na pinutol ang daliri, hindi matuyo-tuyo.
Hindi matukoy kung bakit.
Opo, pag pinuputol eh, nananariwa po. Yak po puputulin uli eh.
Tanggalin mo ginawa mo, bilis! Tanggalin mo ginawa mo. Tanggalin kamay mo ha. Oh, tol. Tanggalin mo ginawa mo dito! Ako na magtatanggal, pati ulo mo tanggal. Pasok sir. Sir, balik.
Tubig. Tubig. Sabon ka, pamunas. Tsaka tubig. Painin mo. Sige.
Lang. Bibigay pa kami. Lakad kayo.
Sir, upo ka muna na ayos para hindi ka mahirapan.
Sandali ha, pati nilalapit-lapit. Medyo lalayo ha. Kanino to? Sino po yan eh?
Sir, kulang pa, ay tanggal. Pinilitan ko na lang ay bagsak.
Taon-taon po inuoperate.
Teka na, baka na nangyari sa paa. Yan, taon-taon inoperahan ng paa ni sir, yung pala ay biktima ng kulam.
Eh po, binawasan. Binawasan huli oh. Bawas nga uli yan ngayon.
Ilan na lang daliri mo dyan, sir?
Tatatlo na po yan. Parang babawasan po uli yan.
Tatlo na. Babawasan pa dapat?
Nabawasan na po ngayon. Nung 2 weeks pa lang ata po. Kaka-opera lang uli.
Tapos hindi maipaliwanag ng doktor yan.
Yung parang uli, opera uli po eh.
Apo Philip dumating, bitbit ang himala sa dilim.
Hindi, gagaling yan. Hindi na maoperahan yan. Si ate naman yung operahan. Joke lang. Okay na yun, sir, ha?
Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.